Hi guys! Welcome back again sa aming YouTube channel. So, paano nga ba kumuha ng barangay clearance? Ang una-una nyo pong gagawin guys, pumunta po kayo sa inyong barangay hall kung saan po kayo malapit or saan po kayo mismong nakatira na barangay. At magdala po kayo ng ID. Yung ID po ay kailangan naka-address sa inyong barangay or mismong barangay kung saan po kayo nakatira. At ayan, pagpasok nyo, mayroon po mag-a-assist sa inyong taga-barangay o kung wala naman o magtanong-tanong na lang po muna kayo. At dito naman ay ayan ang mga form nila, nakalapag lang sa mesa. Mayroon silang cedula form, barangay ID form at barangay clearance. Ang kinuha ko po ay barangay clearance. At pag fill up nyo po lang form guys, may mga purpose po yan kung bakit o kung saan nyo gagamitin ang barangay clearance. Mayroon yung iba guys ay para sa mag-open ng bank account, yung iba naman sa mga voters registration o iba-iba po yung purpose, depende po sa inyo. So ayan, may libreng gamot din po sila dito guys sa barangay. Ayan ay pang mga maintenance, pang ano yan, sa high blood, mayroong isberta, last, ano yun ba? December, <laughs> basta hindi, pang high blood po yan guys. At ayan, sa form, ito po yung aking kukunin barangay clearance at ang purpose ko ay mag-voters registration. So ayan, ganun lang kadali. Libre po ito guys.